Suportado ng international community ang pagkakasundo ng pamahalaan at ng Moro Islamic Liberation Front sa isang framework agreement na bubuo sa isang political entity na tatawaging Bangsamoro. Ayon kay U S Ambassador to the Philippines Harry Thomas Junior, mas lalo pang magiging maayos ang seguridad, mas matatag at uunlad ang Mindanao sa hakbang na ginagawa ng Aquino administration. Inihayag naman ni U S Secretary of State Hillary Clinton na ang kasunduan ay patunay lang sa commitment ng magkabilang panig para sa kapayapaan. Nananawagan si Clinton na tiyaking maipatutupad ang nasabing kasunduan. Sinabi naman ni British Foreign Secretary William Hague, ang nasabing hakbang ng gobyerno ng Pilipinas ay inaasahang magwawakas sa ilang dekada ng kaguluhan sa pagitan ng gobyerno at ng M I L F. Ang Malaysia na siyang nagsilbing facilitator sa negosasyon ay binati ang Philippine government at M I L F sa unang hakbang sa inaasam na kapayapaan sa Mindanao. Maging sa mga international websites ay laman ng kanilang balita ang pagkakasunduan ng Pilipinas at M I L F. Kabilang sa mga websites na nagdala ng nasabing balita ay ang Cable News Network o C N N, Yahoo News, British Broadcasting Corporation o B B C, Al Jazeera at iba pa. Sa iba pang balita, nais gawing palihim ng Commission on Elections ang susunod na paghahain ng kandidatura upang maiwasan na ang premature campaigning. Ayon kay COMELEC Chairman Sixto Brillantes Junior, kung mapagbibigyan ay hindi na iaanunsyo kung sino-sino ang naghahain ng kanilang Certificate of Candidacy para hindi na sila mabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng maagang pangangampanya. Layon umano nito na maiwasan na ang talamak na pangangampanya ng mga politiko sa hindi tamang panahon at pagkakataon. Patuloy naman anyang magbabantay ang COMELEC sa mga kandidato upang sila mismo ang magbigay tulong sa mga botante kung sino ang karapat-dapat na hindi dapat iboto sa darating na halalan. Una nang umapela si Brillantes sa mga kakandidato na huwag munang mangampanya hanggat hindi pa nagsisimula ang campaign period. Umapela na rin si Brillantes sa media na maging patas sa pagpapaunlak ng interview sa mga politiko at bigyan sila ng pare-parehong airtime o exposure. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Magbabalik ang P T V News Break makalipas ang isang oras. Ako po si Audrey Gorriceta.